Paano makakasigurado na kalidad ang mabibiling abono? Ang publiko ay dapat bumili lamang ng fertilizer na rehistrado ng Fertilizer and Pesticide Authority o F P A mula sa mga F P A licensed dealers at distributors. Upang matiyak na hindi peke ang mabibiling abono, dapat sundin ang mga sumusunod. Una, suriing mabuti ang sako ng abono kung may nakalagay na F P A registration number at tignan sa F P A website ang nakasulat na registration number. Ang pagkakasunod ng registration number ay ang sumusunod. Una ay ang registration number code at sinusundan ito ng product category number, origin o pinanggalingan ng produkto kung ito ba ay local or international. Letra ng uri ng registration kung ito ba ay full or provisional. At ang panghuling apat na numero ay ang bilang ng produktong nakarehistro sa kaparehong produkto. Pangalawa, suriin kung ang sako ay may nakalagay ng mga sumusunod na impormasyon. Directions for use, storage and disposal, warning and precautions, guarantee analysis, product description, manufacturer at manufacturing date. Ang gabay na ito ay hatid sa inyo ng Fertilizer and Pesticide Authority. Para sa karagdagang impormasyon, bumisita lamang sa F P A website f p a dot d a dot gov dot p h o mag-email sa info dot d a f p a at gmail dot com.